Meron kaming yearly na Southeast Asia Cup, which is squash lang. So doon naglalaro ang team. We train every day, uh, five to six times a week, twice a day. Galing din sila sa Hong Kong. Sa training naman, tuloy-tuloy. So I think very optimistic na makakapag-perform ng maganda yung uh, players natin.
Doon naman po manggagaling yung confident ng isang atleta eh. Ah, depende po sa kung ano po yung napagdaanan niya or ano po yung exposure. Ang dami ko pong natutunan dun sa mga past competition ko po and ah, malakas po yung confident ko na may chance po kami mag, mag-medal.
Podium finish lang talaga, any color na mag-medal kami sa Asian Games. Dumadating na lang pressure, pero pagdating na sa laro, kailangan mo nang iwan yung pressure na yan eh. Kasi bansa na yung dala natin eh.
Ito na yun eh, parang ito yung pinagpagura namin, lahat ng preparation, uh, nandito na, sakripisyo, pagod, pawis, uh, motivation, nandun talaga. So, doon ko na lang mailalabas sa game. So, yung iniisip ko na lang na pinaghandaan ko to. So, ibibigay ko yung lahat para manalo.
Top twenty or top fifty ng world, mostly Asian siya. So, yung mga naglalaro na yun, na top fifty na yun, is nagko-compete pa din sila sa Asian Games. So, sobrang tough talaga ng competition po. Hindi siya pwedeng i-underestimate. Thankful po kami na na-approve ni P S C yung request namin for training in Hong Kong. Malaki po kasing tulong yun dahil naka, yun nga, nakapag-spar kami with different players.
Sa Asian Games, syempre, um, pinaka-focus naman sa squash, um, yung skills eh. Yung, yung kung paano yung consistency ng palo, um, at the same time, yung galaw, kung paano maging efficient. Yung mga mga kalaban kasi namin yun, hindi biro eh. Hindi, hindi swerte yan ng squash eh. Kumbaga, um, nasa experience, nasa exposure, nasa kung saan ka nagtitraining, kung sino yung mga nakaka-training mo at lahat.
For those of you interested in squash, um, please um, visit us at the National Squash Center here in Rizal Memorial. We'll also need your prayers and support for the Asian Games, not only for squash, but for the other sports as well. The target here is uh, to beat our last four gold medals. Hopefully this uh, time around, we uh, surpass the four gold medals.
Sa lahat po ng mga kababayan naming Pilipino na sumusuporta sa mga atletang Pilipino, ah, maraming salamat po.
Kami sa squash team, nagpapasalamat sa mga sa mga sumusuporta sa, sa buong team.
Please support us and all our national athletes sa nineteen Asian Games sa Hangzhou, China. Abangan ang mga latest sports news and update dito lang sa S E A G Network, ang tahanan ng atletang Pilipino.